Hi guys, pauwi na po kami. Ayan. Ayan po si Ate Nali. Ang daming dala. Isang sako at kalahati. Ayan guys. Yan. Ang hirap po ng aming daanan. Sobrang dulas. Hi, Vicky! Abe. Oh, ayun, si Vicky, oh, nakapasan. <laughs> Nakapasan ng... <laughs> Ayan, guys. Nagpapasan po kami ng gabi. Ayan sila. Ito yung dinadaanan namin. May sapa. Ang hirap po. Ayan. Dahan-dahan lang po kayo. Kasi madulas ang daanan natin. Ayun, na si Vicky, ang layo, ang bilis-bilis po. Ayan. Ay! Paano kaya? One! Yan. Nakaakyat na din ako sa sobrang dulas. Ayun. Dahan-dahan lang kayo. Kasi sobrang dulas eh. Ayan guys. Ang dami naming kalakal. Ayun na sila. Ang layo na sa akin. Dahan-dahan lang kayo, madulas. Para tayong nag-hiking nito. Kasi yung daanan natin, sobrang dulas. Ayan. Tatawid pa tayo ng ilog, guys. Ayan, oh. Ayan, palusong. Vicky, antayin mo si Ate Nali natin.
Guys, okay ka pa ba? Okay pa, guys.
Ayan.
Yakap-yakap pa to.
Ayan, ang hirap po. Ang hirap ng buhay namin. Ayan po. Ayan. Hanggang dito na lang. Bye-bye.